Sir, nagkakasiyahan lang ho kami. Sinurprise ho namin si Beth kasi birthday party niya. Nagulat ho kami na bigla na lang kami hinostage.
May idea ba kayo kung ano yung demand nitong mga hostage takers ninyo?
Parang wala naman ako narinig na demand o kahit anong request nila. Basta bigla na lang nakarinig kami ng putukan. At desidido silang patayin kaming lahat. Sir, isa lang ang sigurado ako, sindikatong may gawa nito. Sindikatong hawak ni Badong Abyog.
Sir, hindi ho talaga siya titigil sa pambubulo sa amin kaya kailangan mahuli na siya.
Ma'am, paano ho kayo nakatakas? At ah, sinong tumulong sa inyo?
Wala ho. Kami lang ho nagtulungan magkapatid. Kasama namin si Elon sa si Vlad.
Nagkaroon kami ng tiyempo para tanggalin yung mga gapos namin sa kamay.
Okay. Pagpalagay na natin na si Abyog nga, si Badong, ano naman ang tunay niyang motibo sa inyo?
Eh kung pera ho, wala na ho akong pera. Wala ho siya makukuha sa akin.
At yun na nga eh. Base sa initial reports namin, wala namang nakawan na nangyari. Walang mahalagang bagay na nawala sa resort. So ano kaya ang tunay na motibo?
Sir, meron ako naalala. Yung isang hostage taker, meron siyang tinawagan, meron siyang kausap. At tinawag niyang bossing. Sigurado ako yun ang may pakana nito. Kailangan yun ang hanapin natin, yun ang hulihin natin.
Si Bossing na naman. Okay, ibig sabihin lang yan, meron tayong mas malaking kalaban dito. Ganito ang gagawin natin. Hayaan niyo at patuloy pa rin naman ang pag-iimbestiga. At uh, kasalukuyang iniimbestigahan ng may-ari ng resort at ganoon din ang kanyang mga security at ilang mga witnesses. For now, mas mabuti pang umuwi na lang muna kayo at magpahinga na.
Sige po.
Salamat ho.
Mukhang may tinatago yung magkapatid.
Yun din ang palagay ko eh.